What's up guys? May pag-uusapan na naman tayo guys. Ah, ito ay follow-up video ko sa mga nahuli kong video mga nakaraang linggo. Ito ay tungkol sa, you know, ah, pinag, ah, binigyan ko ng kwanto, ibig sabihin, title na Unang Hakbang Paano Makaalis sa Kagipitan ng isang security guard. Okay? So ano ba itong hakbang na to dapat na gawin natin? Yan ang pag-uusapan natin guys. Tara! Alright guys, welcome sa Reydhels T V. fourteen years more or less bilang security officer, security guard. So ang pag-uusapan natin ngayon guys ay tungkol sa unang hakbang paano tayo makaalis sa kagipitan ng isang security guard. Pero bago ang lahat guys, baka bago pa kayo sa channel ko, naligaw lang kayo, baka nakita lang nyo yung thumbnail na uy, mukhang kwanto ah, makakaiwas tayo sa kagipitan ah. At magulat kayo, bakit yung nagsasalita, magsasabing fourteen years na security officer, security guard, isamantalang mahaba ang buhok at may mga earrings pa, oh, may mga bigote pa. Kasi guys, ako po ay isa nang retired na po ako. Matagal na po akong retired at yan po ang package ko sana sa channel ko. Gabayan ng mga bagong gwardiya, mga batang gwardiya, security guard, regarding, regarding sa financial literacy na mga kuan, kaalaman, which is yun ang nagagamit ko nung ako ay nag-security guard dito sa kuan, Maynila. Uh, tahak ako ng landas na medyo masikip at malubak-lubak. Pero bago ang lahat guys, kung kayo po ay balak mag-apply ng gwardiya o nag-duty na bilang security guard at hindi naman nag-training, kulang sa kaalaman, kulang sa diskarte, kulang sa mga advanced learning, marami po tayong ginagawang video guys. Dalawin niyo po ang channel ko, ayan. Channel ko, ayan. Kung nakarating na kayo sa channel ko guys, pindutin nyo yan, ayan, oh, playlist. Pag nakarating na kayo, napindot nyo na yung playlist, ito yung lalabas na yan, ayan, ayan, ayan. Pumunta kayo dyan sa baba, Security Guard Matters. Nandyan lahat ng video regarding sa paggagwardya. Ngayon, kung gusto naman yung makilala ako ng lubusan at imbestigahan kung sino itong nagsasalita, ito ba'y kapanipaniwala, marami tayong video dyan guys. Siguro naman, pag napanood niyo yung mga video ko dyan, ay magkakaroon kayo ng idea kung sino yung nagsasalita dito sa harap ng camera. Okay? So ngayon guys, uh, pag-uusapan natin ngayon ay yung unang hakbang paano makaalis sa kagipitan ng isang security guard. Alam nyo guys, uh, hindi nyo maitatanong, ako po ay dumating sa Maynila na walang-wala, walang kakilala, wala lahat. Naranasan kong tumira rito na halos hindi tinanggap. Siguro uh, walang matirhan at kami mag-asawa nagsimula sa ilalim ng hagdanan lang nakatira kasi nga doon lang pinakamura eh. So, yun ang kuwan ko guys, uh, i-background ko sa inyo na ako ay walang-wala sa Maynila. Walang-wala, wala, wala lahat. At malaki ang pamilya ko. Malaki ang pamilya ko guys, apat anak ko guys. At nung panahon ay nangungupahan pa kami. Isipin nyo, ako lang nagtatrabaho mag-isa. Ako lang nagtatrabaho mag-isa, minimum earner pa. Ah, minimum earner. Pero kahit papaano guys, ay nasabi ko sa unang statement ko, na retired na po ako bilang security guard. Nakaalis ako bilang security guard nang medyo hindi naman early at hindi naman din late. Pero kung ikaw security guard ngayon, na bata pa, at makaalis ka ng maaga sa paggugwardya, hindi ko sinabing masama ang paggugwardya guys ha. Hindi ko sinabing masama ang pagkukuhan, yung tinawag pag-duty ng gwardiya. Maganda ang trabaho ng gwardiya. Pero sinabi ko nga palagi, ang gwardiya ay hindi regular. Tayo ay contractual, agency. Balik-baliktarin mo yung, yung iyong sarili, magbabalintong-balintong ka man, in the end of the day, minimum pa rin ang bagsak mo. Yun yung katotohanan sa pagsi-security guard. Pero magandang trabaho ang security guard, okay? So choice nyo yan kung gusto nyo mag-duty ng hanggang sa pagtanda, no, no problem, no problem. Ang gusto ko lang ituturo dito sa inyo, kung paano ka makaiwas sa kagipitan ng sa pera. Okay naman kahit mag-duty ka, basta hindi ka lang magipit sa pera, okay? Huwag kayo mainip guys, I hope na matapos itong video para mapali- maliwanagan kayo ng gusto at para ma- ma- mabuksan ninyong kaisipan. Kasi ang ibang tao kasi, apurado. Ang tagal mo naman, ang dami mong sinasabi. Sabihin mo na agad kasi nga inisip nila baka mag-magic, baka may magic akong ituturo sa inyo na mawala na yung kagipitan natin. Hindi po. Ang tinut ang pakay ko po sa channel ko ay tuturuan yung mga bagong security guard kung paano mabuksan ang kaisipan ng mga kadalasang Pilipino na hindi alam paano ang financial literacy. Okay? So ano ba itong unang hakbang na dapat mong gawin? Itong hakbang na to guys ay kaya nga unang hakbang, ang daming ang daming kuan guys, ah, sandali. Ang daming hindi nakakatawid Ang daming security guard na hindi nakakatawid. Nahirapang tumawid. Nahirapan, uh, correct me if I'm wrong, mag-comment kayo dyan, nahirapang tumawid sa unang hakbang na to. Ha? Ang unang hakbang. Kasi bakit? Nakaakibat dito ang salitang disiplina. Okay, disiplina. So ano ba itong unang hakbang na to? Ang unang hakbang na tinutukoy ko guys ay ang pag-iipon or savings. Oh, ayan na. Oh, ayan lang palang sinasabi mo eh. Patay agad ng video. <laughs> Anyway, wala akong wala, walang problema guys. Kung hindi nyo itutuloy yung video guys, walang problema. Uh, ang akin lang, uh, gusto ko lang na maikuan sa inyo, ma-impart sa inyo yung ginawa ko para makaalis ako sa kagipitan ng bilang gipit sa pera. Alright guys, ayun na, pag-iipon. Ang pag-iipon guys ay siya yung unang hakbang na dapat mong gawin upang makaalis ka sa kagipitan. Okay? So, paano ba to? Okay ah. Ito guys ay may disiplina talaga to. Okay? Kung gusto niyo ituloy ang video, ituloy natin ha. Kasi para one. Sample, Security Guard A at Security Guard B. Pareho silang dalawa na minimum. Para hindi tayo malito, para hindi tayo malito guys ha, iksian natin yung computation at para liitan natin yung mga amount para hindi tayo malito. So ang minimum ng bawat isa sa dalawa na to, yung security guard na to, ay fifty pesos isang araw. Para hindi tayo malito ha. So fifty pesos isang araw, okay. Ngayon, security A may disiplina. Yung fifty araw niya, binawas niya na agad yung limang piso. So ibig sabihin, si Security A ay gagastos lang siya ng forty-five pesos isang araw. Tapos, si Security B ay gagastos siya ng fifty pesos. Sa palagay niyong dalawa na guys, kung gagastos sila, may kaibahan ba yan? Alam ko halos walang kaibahan yan. Si, si, si B ay fifty pesos ginastos niya at si A ay forty-five. Walang halos kaibahan yan. Okay? Kaso lang ito si A may disiplina, nagtabi siya ng limang piso. Okay, tuloy natin. After ng one week guys, ng pagtatrabaho nila, iksian na lang natin ha. Ay paliwanag ko lang nyo bakit naka, ito ang dahilan o hakbang para makaahon ka sa kagipitan. Pagdating ng isang linggo guys, si A ay mayroon ng thirty-five, thirty-five ba? O thirty-five pesos na savings na ipon.
Si B ay zero savings pa. Okay na tayo ha. Okay na, okay. Pagdating ng walong araw, ito iniksian ko lang guys ha, hindi ko binilang ang taon. Pagdating ng ila, walong araw, nagkasakit si B. Nagkasakit si B, pumunta sa doktor, nagpa-examine, gumastos siya ng fifteen pesos. Since wala siyang ipon, nangutang siya ng fifteen pesos. At yung fifteen pesos ay may tubo. Okay. Nagkasakit din si A. At naggumastos din siya ng fifteen pesos. Yung fifteen pesos, binawas niya sa kanyang savings. So yung thirty-five, naging twenty-five na lang. Ang tanong, nangutang ba si A? Hindi. So si B, may utang na. Tumuloy ang panahon, tuloy-tuloy lang panahon, nagtatrabaho na si B na may utang at kakayod na ng husto. Ito ang ibig kong sabihin. Ah, na kung wala kang ipon, babaon ka sa kagipitan. Okay? Unang-una, sakit at kanser ng mga gwardiya, security guard, ay yung pangungutang. Yung pangungutang. Sakit ng mga gwardiya yan, sangla A T M. Yan yung mga sakit nila. Pero kung ikaw may disiplina, may ipon, ibig sabihin pag may ipon ka, pag may ipon ka, wala kang utang. Kaya nga may ipon ka eh, ibig sabihin, exist na yung pera mo, inipon mo. Kung may ipon ka, disiplinado ka sa sarili mo na gumastos sa anong meron ka lang, which is yung forty-five pesos per araw ka. Anong mangyari, gagastos ka ng forty-five, hindi ka lalagpas. Kasi kung lalagpas ka, malamang hindi ka makaka, magkakaroon ng ipon. Etong si B, walang ipon, minsan gagastos pa ng lagpas sa kita niya. So ang mangyayari, uutang siya. Pag utang, ayun na. Sino na ngayon ang nagipit? Siya na. Okay guys? Kaso lang guys, hindi ho lahat nakakagawa niyan. Sabi nga ng iba eh, di wag nang kumain, di wag nang gumastos para makaipon. Pilosopo naman. Kaya nga yung fifty pesos na per araw mo, sample lang to na halaga, binawas mo lang yung ipon mo na limang piso para may panggastos ka. Kasi hindi naman natin maiwasan, nagagastos.
Kaya nga, ito lang ang gagastusin mo, forty-five pesos lang. Ngayon, kung may kasama kang may trabaho yung asawa, abroad yung asawa, gumastos na mas malaki sa'yo at mas social sa'yo, huwag mong sabayan yun. Huwag mong sabayan. Sabi nga ng mga negosyante, hindi tayo uh, tinatawag na nagbabase kung paano ka gumastos. Nagbabase tayo kung paano ka mag-ipon. Kasi ganito yan guys eh. Kunwari, ito empleyado, ito security guard. Si empleyado, malaki ang sweldo, di hamak sa security guard. Pero nung nagjo-duty ako guys, nung nagjo-duty ako, nagugulat ako kasi nagnegosyo ako guys ng pautang eh. Empleyado nangungutang sa akin, ako isang security guard, isa akong pamilyadong tao, apat anak ko, at minimum earner ako, pero nagulat ako bakit si empleyado nangungutang sa gwardiya, sa security guard. Bakit? Gumagastos ang empleyado na to na mas malaki sa kanyang sweldo. Kaya kahit anong laki ng sweldo niya, wala siyang utang, nang, ah, wala siyang ipon, nangungutang pa. Okay, di ba? Yun yung logic doon. Ngayon, bakit unang hakbang siya? Kasi nga, para may may mag, panimula ka in case na mayroon kang balak na gawin. In the future, siyempre paparamihin mo muna to. In the future, may balak kang gawin, mayroon kang tinatawag na bala na, which is yung ipon. At hindi nagagawa ng karamihang Pilipino yan. Hindi nagagawa. Bakit? May kaakibat kasing disiplina. Which is, pagdating sa disiplina, yun ang kulang ng karamihan, hindi naman lahat. Ng karamihan. Pag sinabing disiplina na, self-discipline na, ang gwardiya kasi disiplinado eh, sa trabaho. Kasi kung hindi ka disiplinado sa trabaho ang security guard, sigurado tanggal ka. So napipilitan ngayon ng security guard na madisiplina sa trabaho. Kasi bakit? Ang kaakibat ng tanggal eh. Pero yung self-discipline, yun yung mahirap gawin. Self-discipline. Mahirap po gawin yun. Kasi bakit? Buhay ko to, huwag mong pakialaman. O, di ba? <laughs> Buhay ko to, may kanya-kanya tayong buhay, huwag mong pakialaman. Hindi ako nakikialam sa buhay na may buhay, guys, ha? Ang aking pakay ay magkaroon na ako ng value na magbigay kaalaman sa ibang tao na hindi ko kilala. Pero nabuksan ko ang kanilang isipan. Alam ko wala manonood dito na video na to.
Kasi bakit? Regarding sa financial literacy, walang nanonood sa video ko niyan eh. Walang nanonood sa video ko pagdating sa literacy ng, ng, ng gwardiya, financial literacy. Walang nanonood sa mga video ko. Bakit? Iniisip nila, sino ba tong gago na to? <laughs> Na nagsasalita? Mayaman ba to? May, may, may pinatunayan pa to? Ba to? Pag sinabi hindi milyonaryo yan, walang manonood sa'yo. Kasi bakit? Ang pinapanood nila, yung mga milyonaryo, gusto nilang gayahin eh. Maging milyonaryo din sila. Eh, hindi ganun eh. Ang milyonaryo ay hakbang pakonti-konti papunta sa tagumpay. Although may mga taong madaling umasenso, madaling nakapunta sa taas. May mga special skills yun at may mga special situation. Pero ang karamihan sa lahat, tayo mga karamihan ordinaryong tao, ang hakbang natin ay paunti-unti. Okay? So ang pinagyayabang ko lang naman sa sa aking pagkatao ay galing ako sa walang-wala dito sa Maynila. Wala kami matiran mag-asawa. Halos na kumain na rin kami, kumakain kami ng pagpag dati, which is pagpag. Yung mga kabataan ngayon, yung pagpag. Tira-tira po yan galing sa mga restaurant na niluluto, binibenta ulit. Ganun kahirap. Apat anak ko, minimum lang ako. Pero kahit papaano, na-establish ko sarili ko, yan ang sinabi ko, nakapag-retire ako ng maaga, at ngayon, self-employed na ako. Anytime pwede ako mag-day off, anytime pwede akong umalis, anytime pwede akong magsirado, dahil pumapasok na yung mga investment na ginawa ko. Which is, yun nga po yung ginawa ko. Unang hakbang para makaraos, makaalis ka sa kagipitan, ay yung tinuturo ko ngayon, ang pag-iipon. By crook and by hook, guys, gawin nyo ang pag-iipon. Pagkatapos niyan, sunod sa pag-iipon, eh tsaka natin pag-usapan sa sunod na video. Sa video na to, tinuturo ko lang sa inyo, kahit anong mangyari, yun ang sinasabi ko, example, fifty pesos minimum earner, fifty pesos minimum earner, pag ikaw nagbawas ng limang piso sa fifty pesos mo, gagastos ka lang ng forty-five pesos per day mo. Isa naman ang hindi nagbawas, fifty pesos lang ang gastos niya. Pero kung titingnan niyo yung buhay niyong dalawa, halos pareho lang naman, libe lang. Okay? Libe lang. Gumastos siya ng fifty, gumastos siya ng forty-five, halos libe lang kayo ng buhay. Walang kaibahan. Pero pagdating sa dulo, magkakaiba na kayo ng buhay. Ito si B, lubog pa rin sa utang, hanggang sa pagtanda ay nagduduty pa rin at hindi pa rin niya na-enjoy ang kanyang buhay.
Okay? Itong si E, nagdisiplina siya, may sarili siyang disiplina, self-discipline. Pagdating sa, kunwari, palagay natin, forty ka na, thirty-five, nakapag-retire ka na, meron ka ng sariling investment, nabibili mo na ang gusto mo. Nabibili mo na ang anong gusto mo. Hindi naman sobra-sobra. Yung ano lang gusto. Kahit ako ngayon, kung ano lang yung gusto ko. Sapatos, medyas, kahit ano lang. Mabibili ko na. Pagkain, prutas. Yung pasyal ay medyo uh, hindi pa. Later on, magagawa ko na rin yan. So, doon nagkakaiba, guys. Doon nagkakaiba pag magkaroon ka ng pag-iipon sa sarili. No? Magkakaroon na ng kaibahan sa dulo ng buhay natin. So guys, I hope na na-encourage ko kayo, naliwanagan ko kayo sa video na to. At kung na-encourage kayo, naliwanagan kayo, makahingi ako ng like. Pero kung nainis kayo, naguluhan kayo, dislike nyo guys. Walang nagdi-dislike sa video ko eh. Walang nagdi-dislike talaga kasi kuwan. Pero yung, yung viewers two hundred pero ang nag-like fourteen lang. Hindi pininisa, walang nag-dislike. Well, ibig sabihin, ano ba? Nainis lang pero hindi pina, pina, pinaramdam sa akin. Anyway, dislike nyo guys. At hanggang dito na lang tayo. I hope na hindi kayo makalimot sa pag-subscribe, yung baguhan, ayan. Notification bell natin, huwag kalimutan. Huwag kalimutan yung notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video guys. Bye-bye!